O, sunod, mga kababayan. Ito, dito tayo sa sinasabing uh, kay Bato at kay Bong Go ulit, no? Itong sinasabi ni Attorney Kristina Conti na ayon, diniklara na nga si Digong na reject, rejected ang kanyang interim release. So, mga kababayan, ilang buwan na lang, siguro ano ba ngayon, November, December, January, February, March. So mga five months na lang mula ngayon, mga kababayan, ay makukulong na si Bong Go at si Bato. No? Kasi mga kababayan, katulad nun, nagsalita si Trillanes na may warrant October. So, no, October, November, December, January, mga January, February, lalabas na itong warrant daw, no? O April, mga kababayan, January, February, March, mga ganyan, or February. Lalabas na daw itong warrant ni Bong Go. So, ibig sabihin, baka January or December, lalabas na din itong warrant ni Bato. Actually, meron namang warrant na, mga kababayan. So, hindi pa lang naipasa or hindi pa, wala pang nagdala ditong taga-Interpol, no, sa Philippines. Pero, ganito naman yan mga kababayan eh. At least, aware na si Bato na may warrant siya kasi sinabi yan ni uh, Ombudsman Boying Remulla. So, aware na siya na may warrant. So, kung sakali man na ilabas na yung warrant niya, na totoo na talaga, true copy, at basahan na siya, hindi na siya magtaka. Yeah? Kasi aware, sinabi na ni Boying eh. Yeah? So, ito po mga kababayan.
Ano dito? Kaya
No? So, kung ilabas man yan, either January or December. Diba? December, this coming, next month. No? Bukas, December na eh. Yeah? December or January. Kasi ang kay ano daw, kay kay Bong Go daw, either April or May, no? Or June. Eh ano ba ang ano, uh, second quarter o first quarter ng twenty twenty-six? Mga kababayan, ano bang first quarter ng twenty twenty-six? January, February, March, April. April ba? <clears throat> Ang second quarter? Ken, tama. Malaman, alam ni Bato na may lehitimong warrant na siya. Anytime pwede siyang maaresto ng biglaan, kaya nagtago na lang yung kalbo. Yes, totoo yan, Chupaing. Ibig sabihin, mga kababayan, totoo talaga na may warrant yan. Kasi ganito yan, mga kababayan. Ah, tandaan ninyo si Bato, naging P N P chief yan. Napaka-imposible na walang radar yan. Kapag P N P chief ka, lahat ng susi sa National Police, alam mo yan. Lahat ng bolt, no? Lahat ng pindutan, lahat ng radar, lahat ng uh, access, no? Access ng P N P or National Police, no? Alam niya yan, naging P N P chief siya eh. So napaka-imposible na hindi niya nadidetect yan, mga kababayan. Ah? So ito po.
Panoorin po natin at pakinggan natin mismong si Attorney Kristina Conti ang nagsabi, mga kababayan, dito sa warrant ni Bato. Nako po.
Next in line na umano, sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Christopher Bong Go para samahan si F P R R D sa I C C.
Nako!
Bukod sa kanila, walo pa raw na individual ang posibleng hainan ng arrest warrant dahil sa umano'y madugong drug war campaign.
Nako! Ma'am Gina, hello po. At kay sa Cerisa Force, hello po.
Ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Elijah Bonzo.
Bato de la Rosa, medyo sure ako eh. Kasi talagang co-perpetrator, walang iba yan, kundi yung nag-chief implementer of the war on drugs, as admitted ang ama ng Tokhang.
Patay.
Kasunod ng pag-deny ng I C C sa interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, posible na umunong sumunod sina Senators Bong Go at Bato de la Rosa. Matatanda ang kamakailan lang
Nako. Nako mga kababayan, narinig nyo man po, ha? O, continue natin.
nang paputukin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla <clears throat> ang umano'y arrest warrant ng I C C laban kay De La Rosa. Pero nilinaw na ng D O J na wala pang natatanggap ang pamahalaan na certified copy ng umano'y warrant na ito.
Mm.
Ayon kay I C C Assistant to Counsel Kristina Conti, kung sakali, hiwalay na tatakbo ang kaso ni Senator Bato, kaya anuman daw ang maging resulta ng kaso ni F P R R D, wala itong magiging epekto sa isa't isa. Ang kaso, magmula nang pumutok ang balita ng isang arrest warrant umano ng I C C laban sa senador, tila no-show na siya sa kanyang trabaho sa Senado.
Nako. Patay.
Pero dun sa kaso ni Bato, the I C C does not try cases in absentia, uh, whether in person or in spirit. Si Bato, if absent in person, no case can progress without him. Baka maipit hanggang issuance of the warrant of arrest.
Noong administrasyon ni Duterte, si Senator Bato ang pinakamatagal na umupong P N P chief.
Oh.
Siya ang namuno sa pag-iimplementa ng madugong Oplan Tokhang na nakapagtala ng libo-libong kaso ng extrajudicial killings. Bukod
'Di ba? Mga kababayan, ha? Bago natin ipagpatuloy, <clears throat> magre-react muna ako. Ganito 'yan, mga kababayan. <clears throat> So kung kung wala mang warrant si Bato, hindi siya magtatago. Ah? Ngayon yung yung sabi-sabi ng kanyang mga abogado na kunwari hindi pa daw alam, ganyan-ganyan. Eh kung hindi alam at wala namang warrant, di ba? Hmm. Sabi ni Attorney Torreon, bakit na si Bato hindi pumasok? Di ba? Kasi mga kababayan, ito si Bato, ano to eh, sigurista to. Kaso nga lang, siguristang mini eh. Alam niyo mini? Yung bobo sa madaling salita. Kasi ganito, naalala nyo nung bago hulihin si Digong nung galing siyang uh, Hong Kong? Di ba? <clears throat> Isipin ninyo ha, Napaka-imposible na hindi alam ni Bato na may warrant siya. Bakit alam ni Bato na may warrant si Digong kaya hindi siya sumama ng Hong Kong? 'Di ba? Niloloko lang kayo, mga D D S. Niloloko lang kayo na kunwari wala silang alam. Alam na ni Bato yan. Yun ngang huhulihin si Digong, hindi nga siya sumama sa Hong Kong eh. Oh, kasi bakit? Alam niya. Kaya si Bato, may mga intel yan, sa madaling salita. May mga radar yan na nga nakakasagap na yan. Si Bato ang pinakamatagal na P N P chief sa kasaysayan ng Pilipinas. Mm, maliban lang doon sa, ano, ah, tawag dito, martial law ni Apo Lakay. Di ba? Oh, imposible si Bato. Tapos senador pa siya. Di ba? Oh, ganun yun. Kaya kayo mga D D S, nililinlang kayo na kawawa naman si Bato, nagtatago, kawawa naman si Bato, ganyan-ganyan. Utot, hindi siya kawawa. Nilinlang kayo. Isa kayo sa mga nabudol. No? Kinukuha niya ang simpatya para kaawaan niyo siya. Sa madaling salita, alam ni Bato na may warrant siya. Kasi bago yan makonfirm ni Boying, baka yung kausap ni Boying Remulla ay nakausap na din niya or ng kanya mga informante. Yeah? Kasi bakit? Ito lang ang isipin ninyo. Ah? Ito lang ang isipin ninyo. Nung panahon nga si P R R D, bago isinabi ng Rappler na meron siyang warrant, si Bato alam na niya four days bago lumipad ng Hong Kong. Alam na ni Bato kaya hindi siya sumama sa Hong Kong. Yeah? Four days bago lumipad si P R R D at sila Sara Duterte sa Hong Kong, mag, uh, mag-anak, mag-ama, mag-asawa si Honeylet. Oh. Bago sila pumunta ng Hong Kong para mag-rally doon at mangampanya, no? Four days pa lang si Bato alam na. Oh. Kaya tigil-tigilan nyo nga kami, mga D D S, nililinlang kayo. Oo. Alam nyo, sa totoo lang, ang pinaka traidor sa hanay ni Digong si Bato. Ha? Bakit? Alam na ni Bato na may warrant si Digong. Ha? Pero hindi niya sinabi. Hinayaan niya lang na pumunta ng Hong Kong at pag-uwi, tiklo. Diba? O anong nirason ni Bato sa P D P kung bakit wala siya doon? Pumunta ng bukid, nangampanya? Putang ina, ba't magpapagod ka pumunta ng bukid kung doon pa lang sa O F W sa Hong Kong, makikita ka ng buong mundo? Di ba? Bakit magsayo? Anong gagawin mo sa bukid para mangampanya? Wala daw signal. Tigilan niyo nga ako. Di ba? Ang sabi ni Bato, ah, pasensya na, hindi ako nakasama sa Hong Kong kasi pumunta ako sa isang lugar sa bukid, nangampanya ako, walang signal. Puki ng ina, nagtago na siya doon. Oo. Four days pa lang. Ah, mga kababayan, four days pa lang, alam na ni Bato. Kaya, ang problema lang, traidor si Bato. Una, hinahayaan niya makalipad si P R R D ah, sa Hong Kong kahit alam niya na may warrant na. Oh, kasi anong rason niya? Ba't hindi siya sumama?
Oh, kasi alam na niya, may radar siya eh. Niya, ang kauna-unahang traidor sa hanay ni P R R D, si Bato. Niya, oh, mga D D S, kung meron man kayong sisihin dyan, si Bato. Kasi dapat, una pa lang, alam na pala ni Bato na may warrant si P R R D, kaya hindi siya sumama kasi ang akala niya kasali siyang arestuhin. Hindi niya sinabi, hindi niya pinaalam. Hinayaan niyang lumipad. Oh, kaya nung pagbaba ni P R R D, ayun, aresto. Oh, pangalawa, yung U S B ni Cathy Binag. Kung ibinigay niya ni Cathy Binag, ya, yung U S B na hawak niya, ah, eh di sana napatanggal na si P B B M ngayon na nagdodroga daw. Hawak niya ang video ng ah, pag, pagpupulburon, oh, sa U S B. O di sana napatalsik na si P B B M, si Sara na ang presidente ngayon. Eh di Sara, hindi, hindi pupirma si Sara doon na papasukin ang warrant of arrest ng I C C sa Pilipinas at ang Interpol. Oh, eh ang problema, bakit hindi binigay ni Cathy Binag yung U S B? Dalawa lang yan. Sa hanay ni Digong, puro yan manggagamit at plastic yung mga tao dyan. Si Cathy Binag, kung talagang mahal niya si Duterte, noon pa lang na sinabi niya may hawak siyang U S B, pinakita na niya para mapatalsik si P B B M kasi pangit sa Pilipinas or sa ating administra-, sa ating gobyerno na mayroong pinunong adik. Na hindi yun po pwede, mapatalsik si P B B M doon kasi nga ganun. Oh, bakit hindi niya pinakita? Oh. So kung pinakita niya, hindi si Sara ang presidente ngayon, hindi sana makulong si Digong, hindi sana kayo magsisigaw-sigaw dyan. Hindi sana kayo gagastos ng bilyon-bilyon si Digong. Di ba? Mm-mm. Diyos ko. <clears throat> Ganun lang yun. Oh, pangalawa, hindi sana maaresto si Digong kung hindi hinahayaan ni Bato na lumipad ng Hong Kong. Uh, four days pa lang bago si Digong umalis, alam na ni Bato na may warrant. Oh, bakit nilihim niya? Bakit pumunta siya sa lugar na walang internet? Oh, ang sabi niya, nangampanya daw siya sa bukid. Tigilan niyo nga ako. Oh. Kaya ngayon mga kababayan, ayan, ah, hinahayaan ni Bato, nag-traidor siya, ayun, wala din tutulong sa kanya. Ngayon ang tanong mga kababayan, kapag ba si Bato maaresto ng I C C or isurrender ng gobyerno sa I C C, tutulungan ba siya ni Sara? May mga D D S din bang pupunta doon magsigaw-sigaw? Bring him bone? Ah, bring his bone? Bring his bone? Ah? Meron bang tutulong sa kanya doon? Ang tanong lang, naku po, continue.
Bukod kina De La Rosa at Go, ayon kay Attorney Conti, may walo pang individual na maaaring mahainan ng arrest warrant.
Mm.
Redacted o burado ang mga pangalan nila pero kinilala umano sila bilang co-perpetrators sa crimes against humanity charges laban kay F P R R D.
Yung pinakauna is someone who is close enough.
Patay.
So redacted, redacted, redacted. Number two is a police officer, tapos appointed, and so forth.
O, mga pulis. Tapos appointed.
There are four parang police officers um, Indicated there, there's two persons na hindi police pero appointed. Uh, and curious ako personally dun sa number seven, uh, si close friend. <laughs> May ganun eh. Close friend na hindi, yun lang, yun, yung, yun lang yung qualifier.
Ayon kay
Diba? Mm, ito pa, mga kababayan. Ang nasa warrant daw, bukod kay Bong Go at kay Bato, may another pang pito. Yung pito daw, mga, yung iba doon, police officers. Tapos meron daw appointed, tsaka meron daw friend ni Digong. Sino kaya? Kasi curious daw si Attorney Conti doon sa friend ni Digong. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, hindi kaya si Panelo? Kasi alam ko si Digong, kaya nga hinired niya si Panelo kasi best friend na daw niya yan eh. Noon pa sa college pa lang eh. Hala! Nagtatanong lang ha. Kasi sabi ni Attorney Kristina Conti, curious daw siya sa pampito. Kasi bakit daw nasali doon if friend lang? Ah? Close friend. Eh alam ko pa naman ang pinaka-close friend ni Digong si ano eh, si Panelo. Ah, nagtatanong lang ako ha. Oh, eh, ulitin nyo ha. Alam nyo, sabi ni Digong yan. Ito, hindi to tumaba. Noon pa, payat to, nung mga college days pa kami. Pero ito yung pinaka-friend ko eh. Or baka si Imee. Hala! Oh, kung hindi si Panelo, si Imee. Hala, Diyos ko. Kasi nag... Oh, ito ha, pakinggan nyo.
Indicated there, there's two persons na hindi police pero appointed.
Mm.
Uh, and curious ako personally dun sa number seven, uh, si close friend. <laughs> May ganun eh. Close friend na hindi, yun lang, yun, yung, yun lang yung qualifier.
Hala.
Ayon kay Attorney Conti, walong taon ang average duration.
Hala! Sino kaya yung close friend na yan? Si Panelo ba o si Imee? Kasi alam ko ang friend lang talaga ni Digong, dalawa lang. Ha? Si Panelo, <laughs> si Imee. Hindi naman po pwedeng si Aguirre. E appointed niya yan si Aguirre eh. Oh, Justice Secretary yan si Aguirre. Eh ang sabi ni Attorney Conti, close friend. Oh, curious daw siya dun sa pangpito. Ulitin ko ha. Oh.
Officers um, indicated there, there's two persons na hindi police pero appointed.
Mm.
Uh, and curious ako personally dun sa number seven, uh, si close friend.
Mm.
<laughs> May ganun eh. Close friend na hindi, yun lang, yun, yung, yun lang yung qualifier.
Ayon kay Attorney Conti, walong taon ang
Oh. So, ibig sabihin, hindi rin si Panelo. Kasi kung sinabi ni Attorney Conti doon na close friend pero appointed, Eh, si Panelo appointed ni Digong yun eh. Spokesperson yun, humalili kay Roque noong panahong na-stroke si Roque. So si Imee, kasi hindi naman appointed si Imee. Hala, naku si Imee, kasali ka. Ah, or di kaya si, hindi naman siguro si ano, hindi naman siguro si Quiboloy, kasi may kaso si Quiboloy eh. Hala, hindi daw appointed pero close friend. Sino kaya yun? Hindi kaya si Imee? Hindi naman si Panelo kasi si Panelo appointed yun eh. Di ba? Appointed si Panelo eh. O, yung number seven daw na redacted, nagtaka daw si Attorney Conti. Ah, hindi daw appointed pero close friend. Kaya nga napansin ko rin eh, bakit kaya lumihi si Butiki? Ah, hindi appointed pero close friend. Dalawa lang yan, either si Imee o si Panelo. Kasi si Panelo ngayon lumihis eh. Nag-iba yung ano eh, takbo ng, di ba? Si Duque. Ay hindi, appointed niya si Duque eh. Ano yun eh, D O H secretary yun eh. Si Panelo, appointed niya rin yun eh. Oo, appointed niya rin si Panelo, mga kababayan. Ah, appointed niya rin kasi si Cayetano, ano niya yun eh. Ah, hindi naman niya friend si Cayetano, mga kababayan. Ah, alam ko si Imee talaga at saka si Panelo, dalawa lang yan. Close friend ni Digong. Pinaka-close niya si Imee. Eh, ito, ito, bigyan ko kayong ano ha, ebidensya. Ah, kung bakit, ah, sino ang pinaka-close friend ni Digong. Ah, ito, ito, ito. Sino <clears throat> ang close? <laughs> Hala, kinakabahan ako ni Digong. Hello? Pag lumabas dito ngayon.
Ayun mga kababayan, Luzon,
Ayan oh.
Bakit ako nanalo? Forget about Imee Marcos. No, no, no problem. Because I know Imee. Sino sa inyo nagsuporta sa akin? Except one or one. Wala akong barangay captain. Wala akong congressman. Wala akong pera. Si Imee pa ang nagbigay. Sabi niya, inutang daw niya. Hindi ako P B, P B B M, hindi rin ako uh,
Hala.
Ako, ayaw ko, ayaw.
Hala, Diyos ko. Close friend daw.
Ayun mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, magandang umaga.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Or di kaya ito? Hindi kaya si D, si ano? Si Medialdea? Kasi close eh. Google natin, close friend ni Digong. Ala, pagkakaalam ko, si Medialdea kasi, mga appointed niya kasi. Eh, ang sabi kasi ni Attorney Conti, hindi niya appointed. Close friend lang. Eh di si Imee, ala, nako Imee, wala na ako ibang ano talaga. Kasi ang pinaka-close talaga ni Digong si Imee. Kung sinabi mong close friend niya na mga appointed, marami. Eh, sabi ni Kristina Conti, friend lang. Hindi appointee. Kaya doon siya nagtaka, nag, nag, ano daw siya, uh, tawag doon, na curious daw siya sa number seven na may, uh, ano, tawag dito, uh, kasali sa arestuhin. Hindi po po pwede si Quiboloy, mga kababayan. Kasi kung si Quiboloy man, ha? Anong kinalaman ni Quiboloy dun? <clears throat> Diba? Kasi kahit ako tanungin ko, anong kinalaman ni Quiboloy doon sa tukhang-tukhang? <laughs> Diba? Mm-mm. Hala, si Imee talaga yan. Tatanong lang ha, si Imee kaya yan? Oh, yun lang. <clears throat> Ha? Mga kababayan, so klarong-klaro ha. Rinig na rinig ninyo. Naku po, alangan naman si Magalong. Oh,